Good day sa ating lahat mga boss. Meron tayong B M W dito mga bossing. Oh. B M W yan. B M W. Ang problema nito mga boss ay itong seatbelt niya. Ayaw nang gumana. Meron siyang ano, yan oh, B M W. Meron siyang pahigpit pero wala siyang pahila mga boss. Ito, kahit anong hila mo na humigpit na nga dito mga bossing kasi ayaw niyang mahila. Kaya humigpit. Ngayon mga boss, ay share ko sa inyo ang dapat nyong gawin pag ganito rin yung uh, problema ng inyong sasakyan mga bossing. Seatbelt ayaw nang mahila. Palagi lang nakahigpit mga boss. Ayan, pakita ko sa inyo. Una nyong gagawin mga boss ay tanggalin nyo tong cover na to. Sikwatin nyo lang to ng ano, ng kahit anong matutulis na bagay tulad ng ganito or flat screw na maliit. Yan mga boss. Pag uh, pangalawa mga boss ay itong lock niya, oh. Kita nyo itong lock. Lock yan dito. Pisilin nyo lang ganyan para maka matanggal nyo to. Yan oh. Tapos hilaan nyo to mga boss. Yan. Lalabas na yan. Hmm. Yan mga boss, itong lock na to. Kailangan nyo lang matanggal. Yan mga boss, nakakuha na tayo ng open face. Ito yung gear niya mga bossing. Pag hinihila nyo ito mga boss ay kakalang yan dito. Yan o. Ang gagawin nyo lang mga boss, kita nyo itong kulay green na to. Pisilin nyo lang ng ganyan, no. Yan o. Kasi maglalak yan mga boss. Pag hinila nyo yan, no, yan o. Maglalak tong kulay green na to sa gear na dito. Kasi ayaw na tong gumana itong kulay orange na to mga boss. Pudpud na siguro. Kaya dito yan, ganyan yung mga bossing, oh. Oh, maliit na yung kanyang bulitas. Kaya ang gagawin nyo mga boss ay tanggalin nyo lang to, yung kulay green na to yan, no. Pero pag mag ano mga boss, pag hihila ng ganyan, hihi, maghihigpit pa rin yan, no. Subukan nyo mga boss, ha.
Itanggalin natin to. Yan. Yan o. Hahawak pa rin yan. Halimbawa uh, nabunggo. Kakapit pa rin yan. Pero ayos, na, nagple-play na yan mga bossing kasi wala na to eh. Hindi na to kumakalang. Oh, ito kumakalang kasi ito mga boss. Yan o. Yan ang nangyayari dito. Pag tinanggal niyo yan mga boss ay yan, ang pagkaka-gear niya ay magpi-play na yan, mahihila niyo yung seatbelt. Pero pag uh, mabunggo yan mga boss ay hahawak pa rin yan, no. Hmm. Pupugong pa rin yan, yun, hahawak pa rin yan ng gear niya, no. Ito lang yung problema, oh, itong kulay green na to. Ayaw na siyang bumitaw. Kaya ang gagawin nyo mga bossing ay yan. Uh, lagyan nyo na lang kalso, kalso dito para hindi siya pabalik doon sa uh, kanyang gear. Ang gagawin ko dito mga bossing, kukuha ko ng plastic para kakalang dito. Ayan mga boss ha. Mm, ito yung gagawin ko mga boss. Dikatan ko lang ng ano yan, triple eight. Kalangan natin dito. Ganyan siya. Kakalang natin to. Yan. Kalang yan na hindi siya pabalik doon sa kanyang kinakapitan na gear. Yan, pag titigas yan mga boss ay hindi na yan babalik doon. Hintayin lang natin mga boss na dumikit siya.
Hilos na.
Yan mga boss, hindi na siya bumabalik doon kasi meron na tayong ginawang kalang sa kanya. Hindi na siya babalik dito sa gear.
Uy!
Kaya ngayon mga boss, subukan natin. Subukan natin hilain kung mahihila naman natin.
Yan mga boss, oh. Pwede nang hilain. Pero pag emergency mga boss, hahawak yan, you know. Yan. Pero hindi na siya kumakalang. Ito kasi yung problema eh. Kumakalang siya pag hinihila natin to. Pero ngayon mga boss ay okay na siya, oh. Yan, oh. Hmm. Hmm. Ganyan lang mga boss. Pag uh, may problema yun yung mga Selfbelt mga boss, tanggalin nyo lang to. At uh, yung cover niya mismo. Ito. To, tanggalin nyo lang to. Tapos makakuha na kayo ng uh, pang ano dito, kung anong problema. Ito yung pinaka problema niya mga boss, tong plastic na to. Kumakalang dito yan. Kaya pag hinila nyo, wala na. Hindi na niya mahila kasi naglalak yan dito. Meron siyang pahigpit pero pag hila nyo, hindi na yan mahila kasi nakalock yan. Pero ngayon mga boss, okay na siya, oh. Hindi na siya kumakalang. Pag nabunggo yan, humahawak pa rin yan, oh. Yan mga boss. At uh, yan lang uh, konting tips natin mga boss ngayong araw. Uh, si-share ko lang sa inyo mga boss, uh, hindi pa alam yung mga problema ng sasakyan niya ay Selfbelt. Uh, ito lang yung gagawin nyo mga boss. Napakadali lang kung alam nyo yung gagawin nyo mga bossing. Hindi na kayo uh, mahirapan kung ano bang dapat gawin mga boss. Thank you sa inyong panonood mga boss at uh, abangan sa next uh, video natin mga bossing. At uh, sana mag-subscribe na kayo sa aking channel mga boss para palagi kayong updated sa mga bago nating video mga boss. At thank you sa inyong panonood mga boss at don't be parts changer.